So ayan guys, magandang tanghali po. Ayan po at sila tatay po dito ay nag-iig-ig. Pampalitada po. At yan guys, update po dito sa amin. Natanggal na yung mga ano ah, yung mga palapala po dito sa kabila. Dito naman po sila ngayon nagkakabit ng palapala. Kami nga po pala ay nagbawas na ng tao. Ang nagtatrabaho na lang po dito sa amin ay si Tilat ni Udang, tas po si Tio Uwil, tas po si Kuya Makoy, tas po si Tatay ni Mahal. Sila-sila na lang po nagtutulong-tulong dito sa bahay. Sina Kuya Edgar po ay may bago na uling ano ay kontrata. Ay total naman po dito ay mga finishing na laang ay kaya na daw po na itong mga ito. So yan po si Udang po ang naggagawa naman dito ng palapala. At dito naman po ay yung mga kinuha nga po ni tatay na kawayan. Ay ito naman po dito ginamit. Pampalapala. Yan po kakailanganin din po dito ay maglalagay po sila pa dito ng tungtungan nila. So yan po si Tio Uwil. Yung dala po ni Tilat din ang nagbubuo na yung palapala po naman dito sa may likodan.
Ano lang, wala nang power ito.
So yan po, magandang hapon. At ngayon po ay ako'y magluluto ng pansit at si Nini po ay eleven months na nung isang araw. Ay hindi po agad kami nakapagpansit at kami po maraming gawang mag-asawa. Kaya po kami ngayon lang magluluto. Nini! Oh, may sipon!
Oh, sipon.
May sipon po lang ang baby namin. Ay, sus!
Asa sila yun? Sila yun?
Ah, ano yun?
Oh, doon.
Oh, ano yun?
<laughs>
Ay, nasan daw ang talino ni Nini? Nasaan talino ni Nini?
Ano daw? Saan daw talin?
Alin?
Saan daw talin?
Alin?
Saan daw?
Ay, pati ng tit. Nasaan ang tit ni Nini?
Hop.
Ay, nasaan ang tit?
Ano daw? Tit?
Ah, ah. So, ay, sus!
Ah, aba.
<laughs> Naganda. Ah, naganda. Ganda muna. Ah, yan po, si Nini po eleven months na. Kami magpapansit.
Mm. Mm-hmm.
Ay, clap your hands muna.
Erong, erong muna, si Nene.
Erong-erong muna, erong-erong.
Ano daw ang erong ni Nene? Erong, erong muna, Nene.
Totoy.
Erong, erong.
Ay, problema daw.
Mm-hmm. Erong, erong.
Ah, wow, wow, wow.
Ano na?
Ay, close open daw na.
Aba, aray munding, munding.
Aray mo ding.
Aray munding, munding, aray munding. Aray munding, aray munding.
<laughs> Ay, nge.
Aray munding, munding, munding.
<laughs>
Eh, close open. Close open, ang close open. Nasaan daw ang talino ni Nene? Bunang talino ni Nene.
Nasaan talino?
Bayan, nasaan ang talino ni Nene? Nasaan dito? Bayan ng talino.
Ay, tawag mo ng aso.
Aba na, aba. Aba, ate na.
Naganda. Ay, sus. Naganda.
<laughs>
Ay, sus, naganda pa.
Ah, may ibon pala doon.
Ah, my bird. Mm. Ay, sus, ay, sus.
Erong muna, erong. Ano erong?
Erong mo na diyan.
Erong, erong. Paano daw ang erong ni Nene?
Ah.
Ay, nagigigil.
Ay, nasa ng tit na malapad.
<laughs>
Ay, nasa ng tit na malapad.
So yan po, ako magpapatulong kay Ate Huyang maghiwa. At ako po'y naatrasado na pagluluto, magme-merienda po kami. Ay sasabay ko na rin po yung pamerienda sa mga nagtatrabaho.
Yan na po sila Papa, nagbibitay na po. Sila Tito naman po ay nag nagtatrabaho sa taas. At sila po na may nagre-rekado. Ay, nag ay nag naghahanda po ng birthday ni Mhalia. At si Tita La, ito ang my birthday! Birthday girl! Yay! Hello, Nene! Hello, hello! Luka! At pwede naman po si Tita Lisa nag-aalaga kay Nene. At si Tito mo, sila, sila, tita, sila po na may pwede po ah. Kuya Udang po yung nagkagalan oh. Ay, pagkatapos daw po ng bahay namin ay, yan po, ready na. Yan po, yan pong bike ko naman nilabas na po ba yun, oo ah. At sila, Papa po yun na may nagbibitay ulit. Tatlong bitay na po yan. Ay palima na po.
Hindi naman kita ang pat.
Kita naman. Nakikita ko dito sa isa.
So yan po, at kami ni Ate Huya ay tapos na maghiwa ng mga gulay at saka po yung mga rekado. Kaya ang ginugutay na lang po ni Ate ngayon ay yung karning manok po na aking pangsahog. Ako po magigisa na. So yan po, tayo magsisimula na magluto ng handa ni Mhalia, pansit. Tapos po ay tinapay, ang aking pamerienda.
Ito lang sa timbang ni ito.
So yan po, at lalagyan ako ng mantika.
Di, ito lang sa timbang ni ano. Nasa planggana.
Ipiprito ko po muna ang una yung ano po ah, kikiam at fishball.
Dito sa may sapatos. Ah, sa timban sa kartina.
Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so strong.
Antok na yan. Lutoy mo anak ang ka... May carrots ka ba ga?
Mamaya ko na po ito ilalagay pag ano na, ah, pampaibabaw. Oops. Yan. Nasipol na po yung aking ano ay tubig na pinapakuluan. Yan, tayo po magigisa ng sibuyas at bawang. Salamat po kay Ate Huy at ako napabilis ang pagluluto. Tinulungan po ako ni Ate maghiwa ng mga gulay at rekado. So, yan, ilalagay na natin yung ating sahog.
Tubig. Malamig.
Hmm.
Malamig.
Nanay, tubig daw nga po sa udang. Malamig. Buso sa loob, mayroon. Doon na lang.
Sama na sa maraming
Yan, lalagyan na po natin yung mga gulay.
Gawin! Gawin!
So, ipot inintay lang namin kumulo at ko na rin po yung bihon. So, ayan po. Nakulo na.
Baka mabasa.
Mamaya, Kuya Will, eh, pakibigay yung ilang baksakan ha, Kuya Will.
Alin?
Well, baka mamaya umulan, eh, baka
Ay, tatanggal ko yun.
sila doon.
Hindi may talpahin ko lang sa likod.
Mamaya na po, Kuya Will.
Ayaw ko sa yung kana palita. Wala na yan. Aking nililinis yung itaas.
Pwede siya parang ilagyan pa din yan hanggang. Yung kutsara, pang yung pinakaidang ah. Wala Kuya Will.
May parang nilalagay itong gulay.
Halika na po natin ito. So, yan po. Nahilo ko ng chicharon. Alam nyo guys, ito ang paborito ni Maloy. Hindi yun nakakain ng spaghetti. Ang mas gusto po ni Maloy ay ano, mga pansit, pang matandang, kumbaga po parang may natanda ng kanyang mga gusto. Di ba ito mga bata mahilig dapat ay sa mga spaghetti. Eh, si Maloy po ay hindi. Ang gusto po niya ay pansit. Tapos, hindi rin po siya nakakain ng, ano ay, hindi rin po siya nakakain ng mga minudo, mga, may mga sarsa pong pula. Hindi rin siya nagka-ketchup.
Mami!
Yes. Ano, kakain ka na na itong paborito mo?
Yes.
Oh, paglagay na kita.
Yes.
Paborito nga ni Maloy yan.
Nasaan si Mami? Ito Lola, lalagyan ko pa na dito.
Oh, merienda na!
Pusong-puso pa si Deo.
<laughs> Pangusong.
Alay mayabang.
<laughs> Kuya Makoy!
Wala, wala plastic ah. Wala.
Maria. Tapos maglalakad na rin si Maria.
Oh,
Huwag mo tulak muli din na dyan.
sabi mo, baby.
Five, five.
Oh, halina kayo!
Five, five!
May kidyo.
Papi, gusto ko na daw.
Sabi na wala sa mainit naman. Lalagyan may sakbat.
Happy birthday to you.
Nini ka pansit. Nini ka lagyan ko ikaw. Ay,
Ito, baka ito makita.
Karin na. Oh, wait, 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 wait.
nine twenty-four.
Sa iyo. Oh, anak, bilis na.
Mama, gusto ko yung malaki. Marami. Marami, mami.
Parehas.
Mali pa ako nandito.
Ano lang.
Wala pa.
Una sa na sa trabaho.
Mamaya. Ako yung ako magbabike.
Shoot! Shoot! Shoot!
Una-una.
Halina kayo.
Shoot!
Hmm.
Ano sa kaya din ito?
Udang, aba, halina kayo.
Ano ikaw?
Ano ba ka ng karot yan? Ay ba ito na karot?
Kain na.
Tiyo.
Oo, baka malumod lahat.
Ano ito?
Eh, yung lang.
Oh, pwede ang
Kain po.
Halika na.
Halina kayo.
Kain na.
Ito ang buwan. Ako ba yun?
Yung takal.
Sara, wala eh. Wala. Wala. Ayaw. Ayaw ko sara mo nasa niya.
Kuya Will, ito ha.
Aba, ito ate Will.
Ito mga dito. Eleven na nga na. Ini.
Sabi mo, Tita Isi, sabi mo pumarito na.
Ah, eleven months old po.
Ala, bibi. Teacher ng tita. Tawag ng Tita Isi, yung baso ha. Diyan ka na dumating.
Ay, kala ko yung iba.
Hoy, baba na kayo.
Meron na
Eh, tawagin mo na, Tita Isi. Sabi pumarito sila sila.
Tutulungan at para maubos ang halo.
Oh, maraming upuan. Ate sila
Hindi makakamerinda.
Hoy! Daddy, paggawa mo nga ako ng cross.
Bakit?
Daddy, ako nga'y paggawa mo ng cross. Mama, ayaw ko na maasim.
Ano daw?
Ay, ito na yung maasim.
Buta lulu, alagyan mo ba?
Tama ko dyan.
Mami, kuha mo lang si Daddy ng juice.
Oh, ba ito?
Yung kasi patra sa bot na yun, nene, mamaya.
Hindi ka naman rin ang hindi. Kami na ako na pa sa trabaho.
Tinapay daw, mami!
Sakto na bali yung... Ganda ko hindi, matalas yung asa ko.
Daddy, paggawa mo ako ng cross.
Why are you
Doon sa kanila ginaupo ah.
Nahiya,
Ay, kung ano ko sinisip ko.
Mahiya, Diyos.
Ay.
College.
Gusto yun, just ano.
Tuwa, natira mo kapatid. Kalamansi juice sa kanya. Meron tayo dyan, may hindi ako dalay.
Daddy, ako ipapagawa ng cross.
Uy!
Ako'y cross. Daddy, ako pagawa mo mamaya ng cross, ha? Ha?
Ano ba yan? Marami pila.
Sabi nga ni Chong Willie, inuubos pa nila.
May ginagawa pa yung sila mga.
Mga hulog naman pagmamadali eh. Ikaw ay ano ba pagtawag mo? Pinilis niya.
Bay, sali mo dito, Aluloy. Sali mo yung juice dito para mahil.
Yung mag-asawa, parang nalulot. Nagkalulot.
Hindi malamig.
Oo, parang nagkalumot ang mga buhok.
Hindi may foreigner naman. Nag-akyat sa bundok, bumaba sa lupa.
Takpan mo iyan.
Oy.
Mula kayo dito kaya man. Asa ako.
Ba?
Hmm, oh, parito.
Tingnan mo si Tilat ay biglang bababa ha pagdating niya.
Ay.
Para pala ito wala na magkakulay ng buhok, parang kilyawan. Ay! Yung pala ito wala na magkasama pala sa buhok, parang kilyawan. Oh.
Hindi, hindi, parot.
Ganyan ang buhok ng mga Australian.
Nini! Iya. Ano? Matagal ang bakasyon mo na eh.
Ate Shane, nilabas niyo yung bago.
Aso.
Ay! Masaya na't nakatikim! Oh, hindi nag-init, nakatikim ng gusto.
Pagbigyan lang ay, wala yan eh.
Oh, nakatikim yan ng gusto kanina.
O, Nini, oh.
Masaya na. Nakatikim na ng mama.
Mahal pala mga sa
Sabi ko sila kay lalabas ay.
Nakakita ng dalaga.
Silip-silip na naman silip.
Sabi ko, gutom na. Hindi ako makakain pag walang kasabay. Ilang araw yung hindi nakain.
Wala yung mamamayat na yun. Sila pag iniwan mo.
Nakain na eh. Hindi ba kasi sila nakain?
Ay, gusto daw, di ka ba naman sa'yo sa papa? Nasa na papa? Sino na ito nagkain?
Bakit ganun ang kulay? Bakit ba ang kulay na ito?
Hindi, flavor lang eh. Eh, parang uh, asin.
Ay, makunat naman.
Abayumin.
Opo. Olo. Olo.
Aba, ito sino po kinain ko tayo. Kukunin ko kasi Ate Bibi. Kayo daw, di yan anak.
Iya, hindi naman tatawa. Ano kaya?
Hindi iyang mag-aagilagi. Ba, sabi mo ng tiyabi,
Bakit hindi nang siya nilalagay?
Oo, ano parang din ay malalagyan din ng P V C, ano eh. Ano eh? Kaya rin lagyan ng P V C. Hindi nilalatagan na yan. Ako ay, ang abot lang ng metal paring hanggang dulo. Sabi, pagkatapos, hindi kukuha na na. Hindi may, lagyan na naman lagyan ng pintura yung sanipa. Tapos ay, ikakabit na natin yung bago, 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 bago na, bago ko lagyan ng kala ng skim coat. Ano eh. Yun na muna ng P V C. Tapos kahit nakakabit na yung P V C, wala nang problema. Pinturahan lang yung sanay pa sa labasan eh. Parang wala nang walang dalawa, wala nang dalawang ano yun eh. Walang dalawang utso eh.
Pakainin nyo ng pakain. Pag may sakit ka, ito, kumain.
Kain. Pag ayaw, dapat ay pag may walang sakit.
Ay, siya nga sa kumain ay. Baka may
Pagka may sakit na sa kapinap. Ay, na si Ilang. Nasa taas pa.
Nasasanay na. Ah, may ganda-ganda. Yung gusto na kumain. Ikaw na lang, Australia. Hindi pa masyadong mapula mo. Nakasakit yan.
Yung pati
Ari naman pagkuha nila ng materyales, ari nang lagyan natin ng ano eh, Hardiflex eh.
Ay, siya! Hindi ka na!
Oh, baka lang ngipin.
Si Kuya Boy pala antayin kong lagnat eh.
<laughs> Baka magkakangipin.
Baka tubuan ang ipin.